Ayan, ayan, ayan. Paano pa, bebe? Paano pa, bebe? Ayaw pa, bebe. <laughs> Laki. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Go, Marinela.
Ang cake yung umayaw.
Go, Marinela. Ayaw ng cake. Ay, ah! Ano ba yan? Meron.
Pupunta tayo sa isang party. For today's video, hello, hello, hello Philippines! Ako nga pala si Sam, isang OFW dito sa Saudi Arabia. For today's video, tara samahan niyo ako dahil birthday ng kasama ko sa trabaho at tayo pupunta, makisaya at makipagkanta dahil may videoke sa kanilang tahanan. At eto nga, nakarating na tayo sa kanilang bahay at naabutan natin. Wow, my gosh, ang bongga, ang daming handa at etong mga kaganapan.
Yay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Ayun! To you! Happy birthday! Yay! Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan na!
Birthday na ni Bea! Birthday na ni Bea! Birthday na ni Bea! Labas na lahat kasi maglilinis na ako.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ah, sarap ngumuya. Eto. Oh! So, kuridas daw, kuridas.
Ay, hay, nanampong.
Ayan, go. Oh! <laughs> Sumuko ang cake! Sumuko! Ayan, ay, wala, wala, wala. Ayun! Go! Go! Sibat-sibat ka, ah. Ayaw ng cake! Ay! Ah! Ayan! Ayan! Ah!
Baka nasasawa niya.
Nag-iisang naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon na.
Sabi ko sa kanya, alam mo ako kung magkano ako magbigay.
Wala. Oh. Nagbibigay yan, pre. Malaki yan, nagbibigay sila. Mike Ibga.
Happy birthday, Ate Bea.
Ayun, pa ibog lang, mga
Teka lang, pangdagdag sa vlog ko. At least lahat may entry.
Grabe ang saya-saya ng party. Sobrang nag-enjoy ang lahat. Nabusog, nagkantahan, kulitan, at nagkukwentuhan. Grabe talaga, paminsan-minsan nakapag-bonding ang buong magkaka-Filipino community. Community! Yes, paminsan-minsan nga lang po kami magkita-kita. Every halos Friday lang at ilang oras lang din kasi syempre, di naman lahat naka-day off. Ang iba may trabaho pa rin. Kaya ito, sinusulit namin yung pagkakataon na magkita-kita, magkakabanding at magkakamustahan. At hanggang sa muli, dahil dyan, maraming maraming salamat sa pag-invite sa amin, sa nagbe-birthday si Miss Bea. Maraming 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 salamat sa pagpapatuloy sa iyong bahay. Talagang nag-enjoy kami ng sobra-sobra. Sobrang binusog mo ang lahat at nakapag-uwi pa ng mga iilan pang mga pampa-take out. Dahil dyan, maraming Sharon Cuneta. Now na!